Simula nung una kitang makita, hindi ko maipaliwanag ang aking nadarama. Tila ba'y may kung anong musika ang bumubulong sa aking mga tenga. Ako'y palaging nakamasid sa kalawakan, tinititigan ang mga tala at buwan. Nagbabasakaling ikaw ay aking masilayan, upang gayon pa man agad kong masabi ang tunay na nararamdaman. Hindi naman ako umasa nung una na ang aking simpleng paghanga ay maging dahilan ng pagmamahal na hindi ko mapigilan sapagkat sa'yo ko muling natutunan ang magpatuloy at lumaban. Kaya heto, heto ako, nagbabasakaling mahalin mo, sapagkat ako ay sigurado na para sa'yo at handa kang mahalin ng buo kahit alam kong hindi na maaari ang salitang tayo. Isinulat ko ang tulang ito para sabihin ang nararamdaman ko para sa'yo upang malaman mo na ako'y desidido maging hanggang dulo. Kahit mundo man ay maglaho, wala na akong ibang hihilingin kung di ikaw ay maging akin.